Well, everyone, thank you so much, Presidents ng TODA, sa pag-attend ng hearing natin today. Marami po kami natutunan sa inyo. Pero I don't think that we should stop here. Mister Chairman, mag-conduct pa tayo ng isang pang hearing. And in that hearing, imbitahan natin yung mga pulis para utusan natin sila na kahit papaano, pakiusapan natin sila, alright? Kung ayaw silang kausapin ni Mayor. Na gawin nila ang trabaho nila, ipatupad nila ang batas. At kausapin din natin yung consumers, kung may representative sila, pumunta sila dito para may set natin yung price. Ito mga TODA, ito yung na-distill ko na napag-usapan natin today at ito yung mga assignments sa inyo. Alright? Number one, marami sa mga problema ninyo ay masusolve sa pamamagitan lamang ng pagpapatupad ng batas. Ang mga pulis, dapat sila ang unang nagpapatupad ng batas. Mga barangay captain, kayo pangalawa. Mga barangay tanod, kayo pangalawa. Huwag niyong asahan yung mga private citizens na sila magpatupad ng batas dahil walang baril yung mga yan. Baka magsuntukan yung mga yan sa kalsada. Alright? Mga pulis, magtrabaho kayo. Pag pinatupad ninyo ang batas, maayos ang kabuhayan ng ating mga toda at magiging safe ang ating mga pasahero. Isa sa mga dapat ninyong ipatupad ay kung wala prangkisa, huwag mag-pick up sa Reina Mercedes. Yun lamang. Tama? Huwag kayong mag-pick up sa hindi niyo ruta. That's it. Tapos na. Lahat ng problema ninyo solved. Pati yung problema ng mga pasahero solved din. Dahil illegal mag-cellphone habang nagda-drive. At illegal ang nagyoyosi habang nagda-drive. Dapat hinuhuli din kayo. Solved din ang problema, hindi ba? Ang simple.